Sabi niya, buksan ko daw yung box para makapag-payment na siya. Hindi pa pala ito bayad. <laughs> Sisira yung tape nito. Office chair daw eh. And hello guys! So ito na naman si Del Masio. Nasa gitna ng kalsada, no? <laughs> At magkakasama na naman tayong muli dito sa aking biyahe kay Lalamove. Alright. So isang mapagpalang hapon sa ating lahat guys. Hapon na naman. Mag-aalas singko na naman ng hapon. Yan. Dating gawi, no? Gabi ng ating biyahe kapag weekdays. Alright. So ayan guys, meron na akong first booking papunta ng uh, Naic, Cavite. So wala pa nakukuhang kasabay nito. Sa biyahe ko na lang kukunan ng kasabay. <laughs> Napakahirap humanap ng kasabay guys. Nagkawala yun, Tanza. Alright. Sana mapunta na sa akin to. Tanza. Tanza, Cavite. Tabi muna tayo. At aking imamanip mamanipulahin muna to. May oras lang to, oh. January nine, six to seven P M Bahala kayo sa buhay nyo. Mga anak kayo ng egg. <laughs> Alright. So, three kilometers from here yung pick up. Yan, magmapa na muna tayo. Huwag na natin tawagan. Hayaan mo sila. <laughs> Inayupak yan, pinababalik pa ako. Anak naman ng egg. Nandun na ako kanina eh. Malapit ako dun sa pagpipick upan nito eh. Tapos, kung kailan nandito na ako, malayo na saka lumabas ten minutes. Pero malapit pa lang din naman yan, ten minutes ano. Okay lang din yan. Ang mahalaga, may makakasabay niya itong ating first booking papunta ng Naic, Cavite. So ito namang magiging kasabay niya papunta ng Tanza, Cavite. Di ko alam kung magkalapit yun. Bahala na si Batman. <laughs> Ah, pupuntahan ko muna to guys. Yung ating second booking sa pickup location. Tanza, Cavite po. Para kay ano ba to? Jasmine ba yun? Hina ng signal ko. <laughs> Ganyan na lang siya. Tatali. Pwedeng tali siya, no? Ah. Wait lang sir. Kung panali ko.
Tibay ito, sir.
Ayan. Ay, ng klase din yung kanina sa akin. Yan natin yung ano, di ba?
Ah,
Bali-bali. Yung sa akin, inuubot eh.
ah, di hugot.
Ganyan din tali ko nung naglalalamo ako.
Ang problema, kapos.
Ay, ganyan ako.
Meron pa akong isa, sir.
Mahaba yung ganyan ko dati, kulay itim.
Baba muna natin, sir.
Lalonde pa yun eh.
Meron pa akong isa dito eh.
<laughs> Sa ilalim.
Ah.
Yan, dalawa. Dalawa pa natin.
<laughs> Pang ano yun, panghila naman yun, sir, isa. <laughs>
Laban.
Minsan nasisiraan na tayo eh. Madalas pag ano.
Ay, uh, mahaba ba ganyan? Ay, hindi, doblehin na lang. Pagdugtungin.
Hindi sir, mas mahaba to eh.
Tama.
Ah.
Ah, tama. Ang ganda.
Uy.
Ayan. Ganda yun kasi
Tapos ano lang siya.
pwersahin.
Hmm.
Yung akin dati, pinupwersa eh. Ayan o, oh, ganyan ganyan naman.
Walang kawala dito ano.
Ay, ganyan ko. Pag nahulog yan, kasama na yung bag niyan.
<laughs> Oo.
Nahulog yan, kasama bag.
Sama yan.
Ano yan pa? Kasama.
Uy, medyo na ano.
Darating yung sa ganyan.
Meron na to, sir.
Ay, kita ba niya?
Oo. Pangalawa na to.
Dalawa na lang ulit.
Sige sir, salamat. Ah.
Ayun, ayun pa yan.
Oo, malayo pa to.
Ito pa ng ulan.
<laughs> Thank you, sir. Alright guys, yan, na-pick up ko na. Medyo malaking box lang, ano? Mas malaki pa sa lalamove bag natin. Okay lang yan. At least may kasabay. Tsaka hindi naman nakaka-apekto sa pagdadrive natin. Yun ang mahalaga. So ayun guys, tumawag yung recipient nitong ano natin. I-deliver sa Tanza. Center stand ko muna. Sabi niya buksan ko daw yung box para makapag-payment na siya. Hindi pa pala ito bayad. <laughs> Sisira yung tape nito. Office chair daw eh.
Sira yung tape nito guys. Bahala kayo dyan. Binigyan pa ako ng trabaho talaga oh. <laughs> Pinahirapan pa tayo ah. <laughs> Joke lang. Kasama sa trabaho natin yan. I-check yung mga items na i-deliver natin. Ay. Okay. So, ito yung itsura niya guys. <laughs> Tama, office chair nga. Office chair, kala ko kitchen tools to eh. Ayan. Picturean ko daw. And then, isend sa apps.
Ano po, kuya?
Opo, office chair po.
Sa picture na sa inyo na po sa Lalamove?
Opo, nasend ko na. Pwede po. Sige po. Apo, J. Yan po. Tama po.
Thank you, kuya.
Ah, thank you ma'am. Thank you sir. Ay. Ah. Okay guys, na-drop ko na yung ano dito sa Tanza, Cavite. Sir, salamat. So, doon naman tayo sa ano natin guys. Next drop off location. Naic, Cavite. Alright.
three hundred.
seventy-five.
three hundred seventy-five. Meron pa, sir?
Apo. Wala na po.
Ah, wala na. Wait lang, sir.
Ah. Sige po. Alright guys, nandito na tayo sa pick up, ah, sa ano, sa drop off location ng Naic, Cavite. Ayan. Ayan. Ayos na. Hintayin ko na lang yung bayad.
Kuya, magkano po?
three hundred seventy-five po.
Pwede GCash tayo, kuya.
Pwede po. Salamat po. Ay, salamat po.
five na po, kuya.
Opo, thank you ma'am.
Na-deliver na natin lahat ng ating deliveries. Dalawa lang naman yun eh. <laughs> Kumakalahat tayo yun, oh. Ah, so ngayon, kakain muna ako guys. Ano? Tapos, mag-aabang na tayo ng booking pabalik ng Pasig or Cainta, Antipolo, Taytay, Marikina. Yan, pwede yan. Taguig. Yan, basta malapit ng Pasig. Yan, mag-aabang tayo. Layo nitong napuntahan natin ngayon din ah. Bagay, longride naman ako lagi eh. Ito pa, ito yung pakiramdam ko, dito ako kumikita sa longride. Kanya-kanya naman yan eh. Kung kumikita ka sa short ride mo, eh di go. Sa akin, kumikita ako sa longride. Yan. Yan para sa akin. So ayan guys, no, update na lang. Alright guys, meron na tayong panibagong booking, no? Dito na ako nakakuha sa ano, Tanza Cavite. Yan, binaybay ko na mula na Cavite. Binabaybay ko yung daan, ano. Tapos ito biglang lumabas yung Tanza going to Taguig. Alright, so ang ipapadala, microwave oven. So ayun guys, no, na-pick up ko na yung ating ano, pang third booking, no. Yan. So papunta to ng Taguig mula dito sa Tanza Cavite. Ang dilim dito guys, oh. <laughs> Medyo liblib na, no. Ito lang naman daanan na to, palabas ng highway. Pero doon sa pinanggalingan ko, maraming tao. And then doon sa highway na maraming tao din dyan. So ayun guys, kinuha ko na rin tong uh, Pasig, no. Kahit medyo malayo yung pick up nito mula doon sa pinick upan ko dito sa third booking natin. Yan. So meron na tayong pang fourth booking guys. Kahit medyo malayo naman to guys, madadaanan ko lang to. Yan. Pabalik. Na-pick up ko na tong ating fourth booking papunta ng Pasig. Masyadong malaki to. Okay lang yan. Salamat po. So ayan. Unahin natin ang Taguig bago ang Pasig para diretso uwi na tayo.
Yan, malapit lang din naman. Isang oras lang. <laughs> Gano'ng kalapit yung isang oras guys. <laughs> So ayan. Ah, na-pick up ko na guys yung ating uh, fourth booking. Yan. Papunta ng Pasig. So ang dala natin ngayon guys ay double book, no? Pasig and Taguig. Unahin ko lang ang Taguig dahil madadaanan na natin ang Taguig eh, bago makarating ng Pasig. Okay guys, dito na tayo sa Pasig, no? Dito sa last drop off natin. Ayan. Hindi ko na na-videohan yung ano, yung kanina sa Taguig, yung pag-drop natin doon, ano. Sinarge ko muna kasi yung battery ng camera ko. Kaya ayun. And then ito na yung last deliver natin. Tapos uuwi na ako, no. Uh, pahinga naman, bukas naman ulit. Okay guys, no. Ayan. Tapos na ang ating delivery. Na-drop ko na lahat, yung sa Taguig at saka sa dito sa Pasig, no. Ayan. So ako naman ngayon ay magpapahinga na guys. Uwi na ako, no. Ayan. Bukas naman ulit tayo magbabiyahe. <coughs> Ang oras na rin ngayon ay eleven fifty-one. So mag alas dose na guys. And then magkano yung kinita natin ngayon gabi? Ayan natin. Silipin natin guys. Papasilip ko sa inyo. Ayan guys. So apat na booking lang ako ngayon, ano. Yung isa dyan, so kagabi ko pa kinita yan. So matotal na kinita natin ngayong gabi ay nine hundred thirty-nine pesos guys. Yan. Hindi yata, hindi talaga tayo maka one thousand ngayon, no? <laughs> Pahirapan na. January na eh. Wala nang high demand. Yan. Ramdam na ramdam na natin ang kababaan ng rate. <laughs> Alright. Okay lang yan. Ang mahalaga, kahit paano kumita tayo. And thankful pa rin ako. Yan. May may uwi pa rin ako sa family ko guys. Kahit konti, no. So, ang gasolina ko lang naman ngayon guys ay two hundred pesos. Yan. Ay, hindi. Ano pa pala, one hundred pala yung nagagas ko. So, magpapagas pa lang ulit ako ngayon. Yan.
Kung may nadaanan tayong gasolinahan dyan, magpapagas tayo. Yung top up naman guys, hindi ko na binabawas yung sa kinikita ko, no? Araw-araw. Kasi yung top up guys, ah, kinita ko na yun eh. Kumbaga, bumabalik-balik lang yung top up ko. Dati ko nang kinita, tapos, yan, pabalik-balik lang yung top up ko. Ganon. Ang binabawas ko na lang dito sa mga bawat kita ko araw-araw, yung gasolina ko, no. So ayun guys, no, pauwi na ako. Andito na tayo sa Ortigas Avenue, Pasig City. Yan, malapit na ako sa amin. So dito na muna siguro ako magpapaalam guys. Maraming salamat sa inyong panonood and ride safe always. Peace out. Peace.